Ang Biblia ay hindi tuwirang nagsasabi tungkol sa kasal ng parehong kasarian, ngunit malinaw na itinuturing ng Biblia ang homosekswalidad bilang isang immoral at hindi natural na kasalanan. Sa Leviticus chapter 18 verse 22, itinuturing ang pakikipagtalik ng mga homosexual bilang isang karumal-dumal na bagay, isang kasuklam-suklam na kasalanan. Sa Romans chapter 1 verse 26 at 27, ipinahayag na ang mga pagnanasa at aksyon ng mga homosexual ay kahiya-hiya at hindi natural. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9, binanggit na ang mga homosexual ay mga mang-agrabyado na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Dahil itinuturing na kasalanan sa Biblia ang homosekswalidad, nauunawaan na hindi kalooban ng Diyos ang magpakasal ang mga homosexual at ito ay magiging kasalanan. Bawat pagbanggit sa kasal sa Biblia ay tumutukoy sa pagkakasundo ng isang lalaki at isang babae. Ang unang pagbanggit sa kasal ay sa Genesis chapter 2 verse 24, ay naglalarawan nito bilang ang isang lalaki na nag-iwan sa kanyang mga magulang at naaayon sa kanyang asawa. Malinaw na tinutukoy ng Biblia ang kasal bilang pagitan ng isang lalaki at isang babae. Sa perspektiba ng Biblia, ang kasal ay ang habambuhay na pagkakasundo ng isang lalaki at isang babae, pangunahin para sa layuning bumuo ng pamilya at magbigay ng isang matatag na kapaligiran para sa pamilyang iyon. Ang pag-unawa ng Biblia sa kasal bilang pagkakasundo ng isang lalaki at isang babae ay matatagpuan sa bawat sibilisasyong pantao sa kasaysayan ng mundo. Sa ganitong paraan, ang kasaysayan ay tumutol sa kasal ng parehong kasarian. Ang modernong psikolohiya sa mga sekular ay kinikilala na ang mga lalaki at babae ay psikolohikal at emosyonal na dinisenyo upang magkumpleto sa isa't isa. Tungkol sa pamilya, ipinapahayag ng mga psychologist na ang pagkakasundo ng isang lalaki at babae kung saan pareho ang mga asawa bilang mga mabubuting modelo ng kasarian, ang pinakamahusay na kapaligiran sa pagpapalaki ng mga batang mahusay at maayos. Sa usapang anatomically, malinaw na itinayo ang mga lalaki at babae upang magkatugma sa sexual na paraan. Ang natural na layunin ng pakikipagtalik ay pagsilang, at tanging isang sexual na relasyon sa pagitan ng isang lalaki at isang babae ang maaaring magtupad sa layuning ito. Sa ganitong paraan, ang kalikasan ay tumutol sa kasal ng parehong kasarian. Kaya, kung ang Biblia, kasaysayan, psikolohiya, at kalikasan ay lahat ay napapansin na ang kasal ay para sa lalaki at babae, bakit may ganitong kontrobersya ngayon? Bakit ang mga taong tutol sa kasal ng parehong kasarian ay tinutukoy bilang mapanlinlang na mga tao o mga intoleranteng bigots, anuman ang magiging maingat na pagtutol?
Sa Romans chapter 1 verse 18 to 32, sinasabi na ginawang malinaw ng Diyos ang katotohanan, ngunit itinanggi ang katotohanan at pinalitan ito ng isang kasinungalingan. Ang kasinungalingan ay pagkatapos ay itinataguyod at pinipigil ang katotohanan. Isa sa paraan upang pigilin ang katotohanan ay upang gawing normal ang homosekswalidad at ay marginalize ang mga tutol dito. Ang pag-apruba sa kasal ng parehong kasarian ay pag-apruba sa homosekswal na pamumuhay, na malinaw at patuloy na itinuturing ng Biblia bilang kasalanan. Dapat tumayo ang mga Kristiyano ng matatag laban sa ideya ng kasal ng parehong kasarian. Dagdag pa, may malalakas, lohikal na mga argumento laban sa kasal ng parehong kasarian mula sa iba't ibang konteksto maliban sa Biblia. Hindi kailangang maging isang ebanghelyo Kristiyano upang makilala na ang kasal ay pagitan ng isang lalaki at isang babae. Sa Biblia, itinuturing na banal ng Diyos ang kasal bilang buhay na pananatili na unyon ng isang lalaki at isang babae. Ang gay marriage o same-sex marriage ay isang pagbabago sa institusyon ng kasal at isang pagsuway sa Diyos na lumikha ng kasal. Bilang mga Kristiyano, hindi natin sinasang-ayunan o pinapabayaan ang kasalanan. Sa halip, ipinapamalas natin ang pag-ibig ng Diyos at ginagampanan ang tungkulin bilang mga ministro ng pagbabalik loob. Itinuturo natin ang pagpapatawad ng kasalanan na libre para sa lahat, kabilang ang mga homosekswal, sa pamamagitan ni Hesukristo. Sinasabi natin ang totoo ng may pagmamahal at ipinaglalaban ang katotohanan ng may kagandahang loob at paggalang. At kung may natutunan ka sa videong ito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Paalam.